Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Bulkang Kanlaon sa Negros Island pumutok, Alert Level three nakataas pa rin. Military operation laban sa N P A sa Apayao nagresulta sa pagkakabawi ng matataas na kalibreng armas. Mataas na opisyal ng kriminal na grupo sa Albay sumuko sa N B I Legazpi.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang malakas na pagsabog ang naitala sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island nitong Martes ng umaga, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Nagsimula ang pagsabog bandang five fifty-one ng umaga na naglabas ng makapal na abo at usok na umabot sa four thousand meters ang taas at tinatangay pa southwest. Ayon sa PHIVOLCS, naobserbahan ang pagbaba ng pyroclastic density currents o P D Cs sa katimugang bahagi ng bulkan. Nananatili naman sa Alert Level three ang Kanlaon, senyales ng patuloy na magmatic unrest. Dahil dito, inirerekomenda ng ahensya ang agarang paglikas ng mga residente sa loob ng six kilometer danger zone. Binalaan din ang publiko laban sa mga posibleng panganib gaya ng biglaang pagsabog, pagdaloy ng lava, ashfall, rockfall, lahar kapag umulan at pyroclastic flow. Muling sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at tinatayang dalawampung hinihinalang miyembro ng C P P N P A sa Barangay Maragat, Kabugao, Apayao nitong Lunes ng umaga, April seven, twenty twenty-five, ang ikatlong engkwentro sa lugar sa loob lamang ng tatlong araw. Ayon sa fifth Infantry Star Division ng Philippine Army, nakasagupa ng mga sundalo ang Platoon two ng Ilocos Cordillera Regional Committee. Noong April five, ang unang araw ng engkwentro ay dalawang beses ding nakasagupa ng ninety-eighth Infantry Battalion ang parehong grupo sa Sitio Dagi. Dito na-recover mula sa mga rebelde ang ilang mataas na kalibreng armas at kagamitang pandigma. Bagamat walang naitalang casualty sa hanay ng militar, may bakas ng dugo sa pinangyarihan ng sagupaan at sa mga trail na maaaring nagmula sa mga nasugatang rebelde. Muling nanawagan ng A F P sa natitirang N P A na sumuko na tanggapin ang alok ng pamahalaan para sa kapayapaan at pagbangon. Sumuko sa National Bureau of Investigation o N B I ang isang opisyal ng Concepcion Criminal Gang Group na kilala sa alias na Marasigan ayon kay N B I Legazpi Senior Agent Felipe Jimenez nitong Lunes. Si Marasigan na sumali sa grupo noong twenty seventeen at umangat bilang group commander ay may sampung warrants of arrest para sa mga kasong murder, kidnapping with serious illegal detention, attempted murder at kidnapping. Ayon kay Jimenez, mahalaga ang pagsuko ni Marasigan sa pagbuwag sa grupo na kilala sa pag-ooperate sa Albay, Camarines Sur, Quezon at Laguna. Matapos mapatay ang leader na si Gilbert Concepcion, itinago ni Marasigan ang mga armas ng grupo sa bundok. Naibigay rin niya sa N B I ang lokasyon ng walong high-powered firearms sa Libon, Albay. Ayon kay Marasigan, sumuko siya upang makapagsimulang muli at makasama ang kanyang pamilya.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.